Ka? Sabi mo, ihatid mo ako. Akala ko naman nakakotse ka.
Ah, huwag ka dyan humawak. Nagigiliti ako, Jay.
Bakit ba? Liglig ka nung pasok ko sa likod?
Basta humawak ka na lang sa iba, huwag dyan.
Ha? Oo! Oh, oh.
Huwag, huwag dyan, huwag dyan sa balikat, sa balikat na lang.
Ano ba ni...
Sa balikat!
Ba?
Jay, okay ka lang?
Aray!
May sugat ka. Okay ka lang, Jay? Sandali lang, ah.
Ah! Ah!
Kasi kulit-kulit mo eh.
Dahan-dahan. Dahan-dahan naman.
Tara na, tara na. Okay ka lang? Tara na.
Ikaw kasi.
Sakay ka na, tara na.
Lakad na lang tayo.
Hindi, sumakay ka na.
Mamaya malaglag na naman tayo.
Eh, hindi ka malalaglag. Sumakay ka na.
Kulit mo eh.
Kulit mo kasi. Likot-likot mo.
Ikaw ang makulit.
Ikaw ang makulit.
Ikaw. Ako ba magdadrive?
Eh, sumakay ka na.
Y- yung, yung helmet ko. Ah.
Tagal sakay.
Teka lang oh.
Okay ka na?
Oo. Oh, lalakad ka. Malayo pa yung bahay namin ah.
Kaya yan, Jay. Huwag ka lang malikot.
Sabi mo yan ah.
Oo. Okay ka lang ba, Jay?
Ikaw ang okay lang. Sabi ko naman sa'yo, kaya ko maglakad eh.
Oh, wait lang, ah. Huwag ka na makulit, Jay. Please.
Ah, ay, dito, dito, dito.
Dito?
Oo, dyan.
Oh, wait lang. Huwag kang magalaw, ah. Yeah.
Ah!
Wait lang, wait lang.
Oh, anong gagawin mo?
Jay, huwag ka na makulit. Di ka na makalakad, eh.
J J!
Ah!
J! Ah! Ano yan?
Ah, sorry po. Na-injure ko po kasi siya.
Bumaba ka nga dyan. Nakakahiya dyan sa kasama mo.
La, ayaw niya po kay babae.
Ah, Lola, meron po ba kayong first aid kit?
Siyempre, meron alila kayo sa loob. Magmadali kayo, dali. Kailangan ma maano yung sugat, ay.
Sorry ah.
Dali!